Oops! Magbubuko na naman kami, mga kaibigan, mga kaburaot. Yan naman aming asyenda. Medyo ubos na ang mga damo. Kunti na lang. Yun oh, dito tower. Yeah, medyo makapal. Ayos yan. Yun oh. Tikman natin to. Ah, ang tamis! Yan, oh, tikman natin. Gaano kasarap ang buko dito sa aming asyenda. Whew. Sarap. Tamis. Sarap talaga, guys. Hello guys, buko kayo. At syempre, meron pa tayong pantikom sa bahay, dalawa. Lahan natin ng juice yan mamaya. Okay na yung mga sinunog mo? Yun. Yan, magtatayo ako ng kubo-kubo namin dyan. Kasi ito, pangit eh. Ito magtatayo. Pang resort.